Si Ella, oh.
Papasyal na tayo, papasyal na.
Tapos yung hair, ba't ang hair ang ikli na ano?
Awa, ganda ng pagka-ponytail.
Oh, kahit yan po, yung hanggang ikli po ng buhok nila mga kainayan po, iniklian ko po talaga.
Ang ikli naman ng buhok mo. Pero ang gusto ng ama, laging mahaba ang buhok nito, ano, tapos inaano, ano, ano.
<laughs> Hanggang ito.
Oo, kasi medyo maano yung panahon, kailangan lagi na presko, ano.
Kaya po iniklian namin yung gawa po ng mainit po kasi mga kaina ang panahon.
Opo.
Kaya po ay nag, ano po muna, short hair po muna sa Ella. Ano?
Gusto mo yung ganyan? Gusto mo?
Magaan kasi yan sa ano eh.
Hmm.
Sa ulo. Ano Ella, ano?
Ah, tayo punta na tayo doon sa mga kalaro mo, makipag-play na tayo.
Saan ikaw mapunta, ha?
Ha?
<laughs> Punta na, nakangiti oh.
Punta na tayo? Oo, pupuntahan natin oh.
Punta na daw.
Opo, opo.
Doon po ang daan po namin yan mga kaina oh.
Uh, pupunta kami ni Ilang.
Ayan oh.
Kasi Ilang ay ano, happy ito pagbagay ano to.
Doon po kami pupunta oh, sa may pathway. Ay, hindi pa pala tayo makakapunta doon. Iwanan na lang tayo ni, Kaam, ni Ama doon sa may baba. Tapos pagbalik niya, idaanan na lang tayo. At si Ama ay bibili ng ulam.
Ha nga.
Ano?
Kata.
Mm-mm.
Tayo, tayo.
Ah, tara.
<laughs> Sasama yun.
Tara.
Ay, sasama ba? Sasama ikaw hanggang doon?
Diyan lang sa may kapitbahay.
Ha?
Tapos antay na lang kami doon.
Ay, magbrum-brum kami ni, ano, ni Ilang.
Ano? Hindi pwede magbumbrum ngayon hapon na.
Ha?
Bibili ang ama ng eh, ano lang, ulam.
Hmm.
Ano?
Kamahalan talaga to. Napakalambing talaga ni Ilang talaga.
Alam niyo po si Ella po, wala, ano po, pag wala pong nararamdaman niya, nakakatuwa at ngiti siya ng ngiti na lang.
Opo.
Smiling face po ito eh.
Mm.
Ayan o. <laughs> Smiling face ang aking Ella na yan eh. Masayahin po itong bata.
Nagkaroon po kasi siya ng ano, ng sipon, gawa ng pabago-bago dito yung panahon ng ano, ang init, tapos itong nakaraan ang, ang lakas ng ano ng mga ulan dito.
Ang tibay ng leeg niya oh. Kung mapapansin niyo po pati mga kaina, ayan po ay talaga sa Ella, napansin po namin nagpayat din.
Hmm.
Ilang araw po kasi yan na ano, hindi po nagkakain ng maayos. Kahit, kahit po paborito niya po ang mga vegetable po ay ngayon po ay biniblenderan ko po siya, hindi po kinakain. Siguro po nag-iiba pa ang panglasa. Pero po nakain naman po siya ng pakonti-konti.
Nabawi na po siya ngayon, nabawi na.
Hi! Saan ikaw pupunta dyan, ha? Sa saan pupunta yan, ha? Ba't nakapunitil na ang ganda-ganda? Ha? Saan ang punta?
Ah, punta na, oh, batiin natin dun si ano.
Ha? Nakapunitil na magandahan iyan.
Maki-birthday tayo kay ano, kay Sabina. <laughs> Sa may birthday.
Ha? Ha?
Ha?
Ay, ganda naman yan. Ito po mga kaina, ang ano po ngayon panahon dito. Ayan po. Maano po ang panahon ngayon, maganda po. Hindi po siya mainit at hindi rin po ma maulan. Ayan po si Sabina, oh, birthday po niyan, one year old. At siya po ay nagsiswimming dito naman sa Planggana. Di pa kasi ginagamit ni Ate Ila yung ano-ano, swimming ano. <laughs> Nakatigala sa ano? Ah, maganda ikaw dyan? Ay, <laughs> maganda ikaw dyan. Ha? Kataray naman ito ni ano. Huh? Huh? Ah, batiin mo ila si Sabrina. Sabi mo happy birthday to you.
<laughs>
<laughs> Nakangiti sila.
Nga.
Kantahan mo nga Ella Sabrina. Sabi mo, happy birthday to you.
<laughs>
<laughs> Happy birthday to you.
Ah, oh, tawa naman silang eh.
Ayan po, andito po kami na naman sa labas ng bahay. At ayan nga po ang aming palibot dito.
Oo. Ah, pagkaano sa akin, may, ano, ano daw?
Pagka, ano po, pagka umagang umaga po mga kaina, naglilinis po dito ay si Mama.
Ha?
Ngayon po ay, ayan po.
May, may ibig sabihin silang?
Ayan po yung may mga ano po dito, manok. Yung mga ayan po. Ella! Ayan po, oh.
Kinagat ng lamok oh.